Tutuwa rin ang favorite charity ninyo dahil may twenty thousand sila. Ina, sino ang uh, bibigyan niyo ng twenty thousand?
Ang pinili naming charity is Big Dreams for Little People. So ito yung dwarfism um, community natin dito sa Philippines na hindi masyado napapansin. And isa sa mga una nag-endorse nito and nag, uh, nagtumulong is me and Ate Marian Rivera.
I see.
So since two thousand fifteen.
I see.
So until now.
Yes.
So hopefully, mapagbi- mabigyan namin sila.
Yeah, of course. All right. Now, at this point, si Anika ay nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please.
Thank you, Kuya.
Okay. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahilig sa K-drama? Go.
Eight.
Nakakainis kapag hindi malinaw ang pinapagawa sa iyo ng iyong blank.
Ina.
Una mong naiisip kapag sinabing papaya.
Sayaw.
Kung meron kang choice, magkano lang ang ibibigay mo sa hold-upper?
one hundred.
Paano mo masasabing safe ang isang barangay?
<laughs> Ay!
Let's go, Ina.
Okay, Kuya.
Scale of one to ten, gaano ka kahilig sa K-drama or Korean drama? Sabi mo, eight. So, nandyan ba ang eight?
Yes!
thirty! Wow!
Lord.
Nakakainis kapag hindi malinaw ang pinapagawa sa'yo ni Mami.
Yes!
<laughs> Nandyan ba ang Mami?
<laughs> Top! Ay.
Meron, meron. Una mong naiisip kapag sinabing papaya, yung sayaw na papaya.
Sayaw.
Nandyan ba ang papaya sayaw?
Mali.
Meron.
Ay, meron naman. May points.
Meron naman.
Thank you, thank you.
Kung meron kang choice, magkano ibibigay mo sa hold-upper? Sabi mo one hundred thousand?
one hundred peso.
<laughs> Nandyan ba ang one hundred pesos? Yun!
Yes, thank you. <laughs>
Paano mo masasabing safe ang barangay hindi umabot eh? Di bale, at least you have eighty points, not bad at all, Ina.
Thank you, Kuya. Thank you po.
Thank you. So let's welcome back Anika. Hi, welcome back, welcome back. Parang, di ba?
Grabe, Kuya. Kinakabahan pa rin ako.
Ikaw naman, nandito ka na noon. Ang galing mo nga eh. Pero at this time, um, syempre iba dahil kasama mo yung mga kapatid mo. Kasi si Ina, eighty ang nakuha, ibig sabihin one twenty.
Sorry.
<laughs> Alright, at this point, makikita ng viewers sa sagot ni Ina. So please give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas, gaano ka kahilig sa Korean drama? Go.
Six.
Nakakainis kapag hindi malinaw yung pinapagawa sa'yo ng iyong blank.
Teacher.
Una mong naiisip kapag sinabing papaya.
Prutas.
Kung meron kang choice, magkano bibigay mo sa hold-upper?
Um, one hundred.
Pesos.
Cellphone.
Cellphone. Paano mo masasabing safe ang isang barangay?
Um, pag maraming tanod.
Let's go! <laughs> Let's go, Anika. Alright. Paano mo masasabing safe ang isang barangay? Dito muna tayo.
Okay po.
Sabi mo pag maraming tanod na nakikita. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer! Galing! Kung meron kang choice, pagkano ibibigay sa hold-upper, ay hindi na, cellphone na lang. Wow! Ang swerte naman nun! Ang sabi ng survey sa cellphone ay, wala. Ang top answer ay one hundred nakuha mo.
Una mong naisip, pag sinabing papaya, ang sabi mo prutas. Nandyan ba ang prutas? Siyempre, top answer. Nakakainis, hindi malinaw yung pinapagawa sa'yo ng iyong teacher. Nandyan ba ang teacher? Meron! Ang top answer ay boss. Ang iyong boss.
Oh, yeah.
Eto na. twenty-two to go. On a scale of one to ten, gaano kakahilig si K-drama? Sabi mo ay six. Survey says, oh, sayang, sayang. Ang top answer ay eight. Nakuha ni Ina.
Oh, okay.
Anyway, congratulations. You still won one hundred thousand pesos.
Thank you, thank you so much.
The Asistios. Congratulations. At tawagin natin ulit ang Peralejo Bonifacio family. Yari ka, Pastor Joe, Lauren, and of course, Ralph. Muli, maraming maraming salamat sa inyo.
Salamat.
Congratulations!
Congrats!
Sana maulit. Kung kailan man, just let us know.
Sige, para ma-redeem naman namin.
Yun na talaga. Yun ang mangyayari. And of course, congratulations sa Assist Your Sisters.
Thank you.
Yes, thank you.
Umpisa pa lang po ah, ng month-long October best efforts namin para po maghatid ng good vibes sa inyong lahat. Kaya abangan po nyo ang iba naming pasabog this October. At this point, maraming salamat. Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.